Lumabas na ang pinakabagong trailer ng Record of Ragnarok Season 3. At ngayong pagkakataon, may mga malalaking pagbabago at dagdag na eksena na tiyak na magpapaangat sa bawat laban. Mula sa mga bagong animation cuts hanggang sa mga eksenang mas matindi kaysa dati, handa ka na bang masilayan ang susunod na yugto ng digmaan sa pagitan ng mga Diyos at tao? Dahil sa video na ito, malalaman mo kung bakit ang Season 3 ang magiging pinakamatinding yugto ng Record of Ragnarok. Pero teka lang, may isang detalye sa trailer na halos walang nakapansin. At yun ang magbabago sa lahat. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga Coops, Mangamoto nagbabalik. Bagong trailer ng Record of Ragnarok Season 3, nilabas na. Sa unang bungad pa lang ng bagong trailer, agad tayong sinalubong ng isang pamilyar na presensya, si Buddha, ang Diyos na minsang tumindig para sa sangkatauhan. Sa eksenang iyon, ipinapakita siyang inuutusan ng kanyang matalik na kaibigan na si Sakata Kintoki, isang mandirigmang tao na singlakas at singbangis niya. Si Kintoki ay kilala bilang Golden Boy of the East, isang mortal na nakamit ang antas ng kapangyarihang halos kapantay o maaring higit pa sa isang Diyos, dahilan kung bakit siya mismo ang pinagkakatiwalaan ni Buddha sa isang napakadelikadong misyon, hanapin ang isang demigod na yayanig sa mismong pundasyon ng Ragnarok. At dito unang ipinakilala si Siegfried, nakakulong sa kailaliman ng Tartarus, napapaligiran ng kadiliman at mga tanikala. Kapansin-pansin sa eksenang ito ang isang detalye na agad pumupukaw ng pansin, ang kanyang gintong buhok na may bahagyang kulay abo sa mga dulo. Sa unang sulyap pa lang, dama mo na agad ang aura ni Siegfried, isang bayani na tila naghihintay lamang ng tamang pagkakataon upang tulungan ang pinakamamahal niyang si Brunhilde. Kasunod nito, ipinakita rin ang eksena mula sa pagtatapos ng Season 2, kung saan bumisita si Odin kay Beelzebub. Ngunit ngayon, sa Season 3 trailer, mas malinaw at mas madilim ang tono, ipinapahiwatig ang mas malalim na plano ni Odin sa langit, isang lihim na matagal nang tinatago sa likod ng mga ngiti ng mga Diyos. Ang atmosphere ng eksenang ito ay mas cinematic na ngayon, gamit ang dynamic lighting at shadow layering, na nagpapalalim sa tensyon sa pagitan ng dalawang karakter. Paglipat ng eksena, makikita si Brunhilde na naglalakad patungo sa kanyang silid. Kapansin-pansin dito ang malaking pagbabago sa animation direction, wala na ang mga hologram ng mga mandirigmang nasawi sa laban, kabilang na si Hades na dating nakikita sa unang bersyon ng trailer. Tila inayos na ito ng animation team matapos ang feedback ng mga tagahanga, kaya ngayon ay mas coherent na ang continuity at tone ng eksena. Sa parehong tagpo, maririnig nating binabanggit ni Brunhilde ang Joker ng sangkatauhan, walang iba kundi si Nostradamus. At nang ipakita siya sa trailer, pasabog ang kanyang paglabas. Sa nakakakilabot na tinig, ipinahayag niya ang propesiya, ang mananalo sa Ragnarok ay ang mga Diyos. Para sa mga nakabasa ng manga, alam nilang ito'y isa lamang biro, ngunit sa trailer, ipinresenta ito bilang seryosong prophecy, kaya't sobrang intense at puno ng suspense, isang trailer trick na sinadyang manghook ng mga manunood.
At syempre, hindi rin papahuli ang laban ni King Leonidas at Apollo. Sa maiikling sulyap na ipinakita, makikita ang raw power at karisma ni Leonidas habang sumusugod. Bawat pag-atake ay sinamahan ng weighty impact frames at cinematic camera shake, na nagpaparamdam ng lakas sa bawat galaw. Si Leonidas ay binigyang boses ng batikang voice actor na Hiroshi Shirokuma, habang ang Diyos ng araw na si Apollo ay binuhay naman ni Kenichi Suzumura, na may halong divine arrogance at charm. Sa unang bahagi ng labang iyon, madaling naiwasan ni Apollo ang mga atake ni Leonidas, ngunit sa isang eksaktong sandali, nagbago ang lahat. Ipinakita ang tagpong ibinalik mismo ni Leonidas ang Arrow of Light ni Apollo, at tumama ito sa kanang braso ng Diyos. Isang imposibleng bagay, dahil ayon sa mga Diyos, hindi kayang makita ng kahit sinong mortal ang palaso ng liwanag sa bilis nito. Ngunit dahil sa battle experience at instinct ni Leonidas, nagawa niyang basahin at ibalik ang mismong atake. Isang eksenang nakakapanindig balahibo, puno ng tensyon, tapang, at cinematic brilliance. Dito mo mararamdaman kung bakit itinuturing ng manga fans ang kanilang laban bilang isa sa mga pinaka-epic duel sa buong Record of Ragnarok. At ngayong ito'y maisasali na sa anime, inaasahan ng lahat na magiging isa sa mga visually grandest battles ng buong serye. Hindi rin magpapahuli ang matinding sagupaan ni Nikola Tesla at Beelzebub. At kung mapapansin mo sa bagong season, ibang-iba ang quality ng animation, pinagsama nila ang 2D style at 3D digital rendering para bigyang buhay ang futuristic na karisma ni Tesla at ang nakakabaliw na science sa likod ng bawat atake niya. Sa mga eksenang nagpapakawala siya ng kuryente at energy constructs, makikita ang smooth transition ng 2D shading papunta sa 3D modeling, kaya ramdam mo talaga ang depth at power ng bawat galaw. Ang ganitong hybrid animation technique ay hindi lang basta visual upgrade, ito ay strategic choice ng production team para maipakita ng mas realistic ang mechanized armor, electric surges, at scientific inventions ni Nikola Tesla na halos imposible kung pure 2D lang. Samantala, si Beelzebub naman ay binigyan ng dark, fluid motion na mas bagay sa traditional 2D animation, kaya bawat banggaan nila ay parang collision ng science at sorcery, isang perpektong kombinasyon ng artistry at technology. Kaya kung akala mo dati intense na ang mga laban sa Record of Ragnarok, ibang level ng immersion ang hatid ng bagong season na ito, isang visual masterpiece kung saan ang hangganan ng 2D at 3D ay tuluyang nabura. At syempre, ang salpukan ng dalawang hari. Magpapahuli ba naman sila? Syempre hindi. Dalawang nilalang na parehong nasa tuktok ng kanilang kapangyarihan, dalawang hari na parehong may karismang kayang gumimbal sa buong Valhalla. Isang banggaan ng dangal, lakas, at kapangyarihang di kayang sukatin ng karaniwang mortal. Sa bawat iglap, ramdam mo ang tensyon. Ito na ang Clash of Kings, ang labang matagal nang inaasam ng mga tagahanga. Dalawang mandirigmang hindi basta-basta sumusuko, handang ipakita kung sino ang tunay na hari na mangangibabaw sa laban.
Pero teka, hindi lang yan ang inaabangan ng lahat. Sa Season 3 ng Record of Ragnarok, makikita rin natin ang pinakainaabangang backstory ni Hades, ang kanyang maalamat na laban sa Gigantomachy, ang digmaan ng mga Diyos laban sa hukbong Giants ni Gaia. Isang labang nagpatibay sa pangalan ni Hades bilang the King of the Netherworld. Habang nakikipaglaban ang iba pang Diyos sa mga Giants ni Gaia sa Valhalla, si Hades, mag-isa, hinarap ang mga Titan na tumakas mula sa kulungan ng Tartarus. Ang mga Titan, desperadong tumawid sa Bifrost patungo sa Valhalla upang tulungan si Gaia. Ngunit bago pa man sila makarating, naabutan sila ni Hades. Mag-isa lang siya laban sa napakaraming Titan. At sa pagtatapos ng labang iyon, wala ni isang Titan ang nakaligtas. Lahat sila, bumagsak sa mga kamay ni Hades. Ang tanong, paano niya iyon nagawa? Yan ang tanong na sasagutin ng Record of Ragnarok Season 3. Maghanda na, dahil kung akala niyong kilala niyo na si Hades, mas nakakatakot pala ang katahimikan ng hari ng Underworld. Pero hindi lang iyon ang hatid ng Season 3. Kasama rin dito ang eksena kung saan makikita natin si Buddha, ngayon ay nakasuot ng detective outfit, habang kinukulit si Odin tungkol sa pagpapakulong niya kay Siegfried. Nakakatuwa at tense sa parehong oras, dahil ramdam mo kung paano nakikipag-brain battle si Buddha sa chief god ng Norse. At hindi lang iyon, magkakaroon din tayo ng epic tag team moment. Sasama si Beelzebub kay Buddha sa laban kontra kay Odin, isang clash na puno ng aksyon at matinding taktika. Ang bawat hampas, bawat strike, bawat magical at divine ability ay ipinapakita sa malikhain at fluid na 2D animation, na nagbibigay diin sa detalye ng bawat galaw at ekspresyon ng mga karakter. Parang literal na nararamdaman mo ang impact ng bawat laban, habang sinusundan ang galaw ng mga characters mula sa iba't ibang anggulo, walang labis, walang kulang, puro cinematic energy. Kaya ihanda na ang sarili. Ilang tulog na lang at mapapanood na natin sa Netflix ang Record of Ragnarok Season 3, isang season na puno ng high-stakes battles, mind games, at divine drama na siguradong hindi mo gugustuhing palampasin. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.